Magandang umaga mga bata! Ako si Teacher Shaira at maligayang pagbabalik sa isa na namang talakayan sa Araling Panlipunan. Sa nakaraang aralin ay ating tinalakay ang naging resulta ng pananakop ng mga Amerikano sa ating bansa. At masasabi natin na tunay na naging malaki ang kanilang ambag sa iba't ibang sistema ng ating lipunan. Sa araling ito ay atin namang bibigyang pansin ang layunin at mahahalagang pangyayari sa panahon ng pananakop ng mga Hapones sa ating bansa. Bago tayo magpatuloy sa ating talakayan, kung bago ka sa aking channel ay huwag mong kalimutang mag-subscribe. Pindutin mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking ilalabas. Like, share, comment, and subscribe. Learning is bliss. Learn with Teacher Shaira. Narito ang mga bagay na dapat mong matutunan sa pagtatapos ng ating talakayan. Una, inaasahang maipaliliwanag mo ang mga motibo ng pagsakop ng mga Hapon sa ating bansa. Pangalawa, makagugunita ka ng mga pangyayari sa panahon ng pananakop ng mga Hapones. At pangatlo, makalilikha ka ng sanaysay ukol sa motibo ng pananakop ng mga Hapones sa ating bansa. Matapos pagsikapan ng mga Pilipino na itatag ang pamahalaang Commonwealth, masasabi natin na nasa pahina na ng muling pagbangon at pag-unlad ang ating bansa. Ngunit dahil sa dumaraming bilang ng mga Hapones at lumalaking sektor ng kanilang ekonomiya, naghangad silang mapalawak pa ang kanilang teritoryo sa pamamagitan ng pagsakop sa iba pang mga bansa. At sa kasamaang palad, isa ang bansang Pilipinas sa kanilang nasakop. Ang pagtatatag ng imperialismo ang pinakamalaking hangarin ng mga Hapones. Imperialismo ang tawag sa batas o patakaran ng pamamahala kung saan ang malalaki o makapangyarihang mga bansa ay naghahangad upang palawakin ang kanilang kapangyarihan sa pamamagitan ng pagsakop o paglulunsad ng mga pagtaban o kontrol sa mga pangkabuhayan at pampulitika sa ibabaw ng iba pang mga bansa. Ilang malalaki o malalakas na mga bansang kumokontrol sa iba pang mga rehiyon upang makalikha ng isang mas malaking imperyo.
At dahil sa hangarin ng mga Hapones na makapagtayo ng isang imperyo, noong 7 ng Disyembre 1941, pataksil nilang sinalakay ang Pearl Harbor na siyang himpilang pandagat at panghimpapawid ng mga Amerikano na matatagpuan sa bansang Hawaii, kung saan tinatawag ang pangyayaring ito na Araw ng Kataksilan. Ito ang naging hudyat ng ikalawang digmaang pandaigdig. Kasunod nito, ang hukbong sandatahan ng mga Hapon ay unti-unti na ring nasakop ang Pilipinas, hanggang sa idineklara ni MacArthur na bukas na syudad o open city ang Maynila upang iligtas ito sa digmaan. Samantala, inatasan naman ni Pangulong Franklin Roosevelt si MacArthur at ang kanyang mga kasamahan na tumungo sa bansang Australia. Ngunit bago siya lumisan, ay ipinahayag niya ang mga salitang, "Ako ay magbabalik" o "I shall return." Isa rin sa mga kilalang pangyayari sa ikalawang digmaang pandaigdig ay ang labanan sa Bataan. Noong panahong iyon, si General Edward P. King ang naatasang mamuno sa pakikipagdigmaan sa Bataan. Noong 9 ng Abril 1942, ang commander ng hukbong Hapon sa pamumuno ni General Masaharu Homma ay sumalakay sa Bataan. Nang sumalakay ang mga Hapones sa Bataan, buong tapang na nakipaglaban ang mga sundalong Pilipino at Amerikano laban sa kanila. Tinatawag ang kanilang samahan na USAFFE o Estados Unidos Armed Forces in the Far East. Subalit dahil na rin sa matinding kalagayan ng mga kawal, dala ng gutom, uhaw, sakit at hirap, sumuko ang puwersang USAFFE sa mga Hapon sa pamumuno ng kanilang commander na si General King. Ang pagsuko na ito ang nagbigay hudyat sa tuluyang pagbagsak ng Bataan.
Nang mapasakamay na ng mga Hapones ang Bataan, ang mga sumukong sundalo ay pinaglakad ng mga Hapones ng walang inumin at pagkain mula Bataan hanggang San Fernando, Pampanga. Malaki ang naging hirap ng mga sundalong Pilipino at mga Amerikano sa pangyayaring ito. Ang iba ay napilitang uminom ng tubig mula sa kanal na kanilang nadaraanan. Maraming mga sundalo ang nanghina at namatay sa daan. Ang ibang mga sundalong Pilipino at Amerikanong nakaligtas ay isinakay naman sa tren hanggang sa San Fernando. Subalit dahil sa siksikang sitwasyon sa loob ng tren, marami rin sa kanila ang binawian ng buhay. Dinala at ikinulong sila sa Camp O'Donnell sa Capas, Tarlac. At ang pangyayaring ito ay nakilala bilang Bataan Death March. Matapos ang pagsuko ng mga USAFFE sa Bataan, nilusob ng puwersang Hapones ang himpilan ng USAFFE sa Corregidor. Ang pagbomba sa nasabing himpilan ang naging dahilan ng pagsuko ni General Jonathan Wainwright at ng iba pang mga kasapi ng USAFFE noong Mayo 6, 1942. Dulot ng kaganapang ito, tuluyan nang napasakamay ng mga Hapones ang Pilipinas. Ang pagkontrol nila sa ekonomiya ng bansa ay isa lamang sa kanilang layunin tungo sa hangarin nilang imperialismo at para maipagpatuloy ang adhikain nilang pagbuo ng mas malawak pang samahan ng Greater East Asia Co-Prosperity Sphere. Sa susunod nating talakayan ay atin namang bibigyang pansin ang mga kaganapan at resulta ng pagsakop ng mga Hapones sa ating bansa. Hanggang dito na lang muna sa ngayon mga bata. Maraming salamat sa inyong pakikinig.